Good day everyone. So ngayon eh papas magpapasilip ko sa inyo yung kung ano yung kinakain din ng ating pabo ngayon na alternate alternative na pagkain din nila, lalo na sa hapon, pwede naman sa umaga. So ayan, yung dahon ng papaya na yan eh kinakain ng ating pabo. Ayan, kita niyo naman si Kuning eh kumurot sa tumuka sa dahon ng papaya. So yan, eh, isa sa mga alternatibong pagkain ng ating pabo. Tapos yung prutas na yan, yung papaya, yung papaya na yan eh kinakain din yan ng ating mga pabo. So ayun na, kinakain nila yan habang naglalagay tayo ng patubig sa kanilang patubigan. Ayan. Ayan o, medyo nabawas-bawasan yan. Apat yan na dahon kanina eh, na malalaki. Kinakain niya ng ating mga pabo. Tapos syempre ng ating ding mga heritage chicken. Ayan. Si, ito yung nag-iisa nating sisiw noon na ngayon ay malaki-laki na siya. Kita niyo naman, ang ganda ng kanyang balahibo. Yung malusog. Dahil nakakain siya ng dahon ng papaya. Ayan. Diba? Yan eh nagiging ang epekto niyan sa katawan ng ating pabo eh pampataba, at the same time eh pampalakas na rin. Tapos parang nangyayari, napupurga na rin kahit paano yung ating pabo. So yan, favorite nila yan. Tapos yung napier, isa din na may good protein. Tapos syempre yung prutas niyan na dahon ng papaya ay ating yan pinapakain din sa ating mga manok at sa ating mga pabo. Oh, ayan. Yan yung Rhode Island Red, tumutuka din sa dahon ng papaya. So ayan, pinapakita ko sa inyo na meron mga alternatibong pakain, lalo na kung nasa paligid mo ay may mga tanim ka, pwede na rin itong papaya. Kung halimbawa naubusan ka ng patuka, naubusan ka ng Bio three, Bio two, o Bio four, Integra four o Integra three, pwede itong gamitin para ipakain sa kanila. Kasi talagang kinakain nila yan. So ayan. So ginagawa natin yung pakain na yan, minsan dalawang beses sa isang linggo. Ayan yung binibigay natin. Kung hindi yung dahon, yung prutas mismo. Dahil nga nasira yung blender natin, kaya hindi natin na i-blender yung dahon, yung, yung ano, prutas ng papaya na hilaw pa. Ayun, biniblender natin yun hanggang tuluyang Magiling. Tapos ayun yung pinapakain natin dati sa kanila na nilalagyan din natin ng konting corn grits, tapos ata o ipa ng o ata, basta yung ata natin, kumbaga darag, ipa ng palay, ayun yung isa sa ating pinapakain. Pero minsan mas ginagawa nating pamamaraan ay yung ipakain sa kanila ang dahon ng papaya. Kumukuha tayo, tapos tinatali natin, ganito. So hayaan na natin silang tumuka. Pwede nilang gawing snackan o merienda. So sa ganung pamamaraan, ang nangyayari, pag ganun yung ginagawa natin, nakakatipid tayo sa patuka. Kasi alam natin na ang ating mga alaga, manok man o pabo yan, o, eh, alam natin na sila ay kahit papaano may nakain na sa kanila at busog na kahit papaano. Nalagyan na yung kanilang mga katawan ng isang malusog o pampalusog at pampalakas na pagkain. Ayan. Yan yung ating update naman sa ating mga heritage chicken. Ating I M C Money. Nakikita nyo naman. Ating cross breed ng I M C Money, cross native. Naka-schedule na yan para sa bagong taon. Dalawa yan. Ating yung kakatayin. Oh, ito ayan. Yung heritage chicken. Oh. Nakain niya. Mga ilang oras lang, ubos yan. Ewan ko lang dito sa gansa kung kumakain sila niya. Kasi usually ang mas kinakain ng ating mga gansa ay yung katawan ng dahon ng saging, tapos yung mismong dahon ng saging. Yan, favorite nila yan. Lalo na kung minsan eh makita nila yung isang kasama nila na tumuka, tumutuka-tuka. So naengganyo din silang tumuka ng dahon ng papaya. Sa ngayon, ang ating mga heritage chicken eh wala pang mga itlog. Mga apat na araw na natigil sila kasi nga dahil na rin sa, hindi ko alam, kasi laging umuulan ngayon dito sa Bicol, isang linggo na. Kaya yun, kakaunti lang yung ating heritage chicken, ating barakong pabo. So ayun lang yung update sa ngayon. So don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po. So ayan, pasilip muna natin sa yung ating I M C Money na rooster. Isang taon na sa atin yan.